Okay. Maulan kasi mga idol, namatay yung kuan niya, yung <laughs> So mga idol, papakain natin tuloy. Magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. At update ko pa pala kayo mga idol sa kuan natin, sa musang natin at kay Waki. Ayan si Waki. At kay kuan natin, Bagwisto natin. So papakainin natin si Bagwisto natin ng ito mga idol. Kwanto? Bibi. So namatay. Kuan pa, yung maliit pa. Ito lang yung papakain natin. So kamamatay lang naman ito. Fresh pa to, fresh. Papakain natin kay Bagwisto natin. So si Waki oh, nag-aantay, kala niya sa kanya. Agay! Sakit mga kuan ni Waki. Ayan mga idol. Ayan na. Maulan kasi mga idol, namatay yung kuan niya, yung itik. Itik ba yan o bibi? Bibi. Ayan si Waki, akala niya kanya. Ayan si Waki oh. So ayan, basta yun na lang, kainin na natin. Pakita ko din sa inyo si kuan, si musang natin. Si Waki. Ak. Maliligo na naman ito mamaya mga idol. Pinakain ko kanina yan, saging. So di pa umalis. Mga ilang araw na yan mga idol. Hindi na dito <laughs> umalis. Ayun, pupunta na sa may kuan naman. Kusina namin. Andito yung kuan natin, musang oh. Tulog siya pag may tulog lang siya ng tulog dito. Paggabi pala to aktibo mga idol, kasi kapag gabi nakita ko siya dito kagabi. Kuan, gising na gising. Ayan oh. Si musang. Ito, saging lang yung pinapakain ko muna sa kanya. Oh, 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 oh. Busog.
Para masanay siya mga idol na hinihimas-himas. Agay. Nangangagat. Ganyan magpaamo mga idol. Si Waki ganito pagpaamo ko. Kay Waki lagi kong ginaganito yung ulo. Sa ulo niya. Para masanay. Ngayon lang din ako nakakita mga idol ng ganito. Ngayon lang ako nakapag-alaga. Parang si Kuan lang din to. Si Batman. Si Batman lumilipad lang. <laughs> Ayaw niya pa ako na. Agay. Basta lagi mo lang siyang mahawakan sa kuan. Maamo pa naman. Maamo naman siya. Ganda din ang kuanan niya. Tulugan. <laughs> Kita niyo mga idol, medyo nasa kuan na siya na hinahawakan siya. Kainin natin.
Para masanay na sinusubuan natin. Hawak-hawakan muna siya para kakainin niya yung sinusubo sa kanya. Oh, di ba? Okay. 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 Lakas pala kumain mga idol. <laughs> Diba? Sasanayin natin. Okay. Good job, Copino Hunt. <laughs> Itong tubig niya mga idol yan, may dextrose powder yan. Yun na. Ayaw na, ayaw. Kailangan lang siyang himas-himasin. O, tingnan mo, hindi na siya nangangagat. Kaya yan ang kanina. Mahimas-himas lang yung ulo niya. Oh. So, ganyan magpaamo. O, tingnan mo, wala na siyang kuan. <laughs> Nakikiliti din siya. Oh. O, tingnan mo. Tingnan niyo mga idol. O, wala na. Hindi na siya agresibo. Hindi na siya agresibo.
Oh, wala na. Hindi na siya agresibo. Oh, parang kuha na siya. Maamong maamo na. Tingnan oh. Oh, kahit anong gawin ko, oh, wala na siya. Hindi na siya agresibo. Kailangan lang talaga siyang hawak-hawakan. Mapapaamo natin to. Pero ikukuha ko pa rin to mga idol sa dinner. Itatawag ko to kung anong mas magandang gagawin dito. Sanayin lang siya sa himas-himas. Tingnan nyo. Kahit hawakan na siya, oh, hindi na siya nagpipiglas. Ayan. Kahit mahawakan na siya. Inom na inom. Ayan na. Ayan na natin mga idol. So, yun. Mabait na siya mga idol, mabait. Sinara ko na muna. Si Waki, pakainin natin. Ak! Yan o. Ayan yung makulit nating awak. Ak, ak. Ayaw, ak. Sakit. Ak, ak. Ayan o. Si Waki. Na, ak, ak, ak. Na! Ak, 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 ak. Ak. <laughs> Ah. So mga idol, papakain natin tuloy. O tawag nito turay. Ah. Ayan na. Ayan yan, si Waki mga idol. Si Waking Waki. Si Bagwisto natin. So ayun.
Hindi ko pa na-surrender sa dinner mga idol kasi nga busy ako dito. Tsaka pwede ko naman sanang ihatid kaagad. Problema nga lang, wala akong lisensya kaya di ko mahatid-hatid. Walang lisensya, baka ma-checkpoint ako. Alam nyo naman, mag-election, napakaraming checkpoint ngayon. So grabe yung bayaran natin pag na-checkpoint tayo. So, ayan. Hindi pa to naligo mga idol, mamaya maliligo na din to si Waki. Ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So pasupport mga idol sa aking Facebook page. Copino Hunt pa din mga idol sa aking Facebook page. Nasa 4.8 plus na po tayo sa Facebook page. Ayun mga idol, thank you sa suporta. Shoutout na lang sa inyong lahat.